Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Maricel Y. Badilla po ulit ito. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na to guys, ay sasabihin ko po sa inyo yung ilang mga nakakabahalang palatandaan sa panahon ng pagbubuntis. Kung gusto nyo po yung mga ganitong klaseng topic, huwag nyo pong kakalimutang mag-subscribe, like, comment, at pindutin nyo na rin po dyan yung bell notification para lagi po kayong updated once na meron pa akong mga bagong upload na videos. So ano-ano nga ba ang mga nakakabahalang palatandaan sa panahon ng pagbubuntis? Number 1 ay ang pagkakaroon po ng pamamanas or pamamaga sa binti, kamay at mukha. Number 2, ang pagkakaroon po ng matinding pagsakit ng ulo na may kasabay ng pagkahilo at panlalabong paningin. Number 3, yung pagdurugo po sa puwerta o vaginal bleeding. Number 4, ang pamumutla or kakulangan sa dugo. Number 5, yung paglalagnat po na meron pong kasabay ng panginginig ng katawan. Number 6, ang sobrang pagtatai at pagsusuka. Number 7, yung mabilis o nahihirapan sa paghinga. Number 8, yung matinding pagsakit ng tiyan, no? Sobrang sakit talaga ng inyong tiyan. Number 9, meron pong mga lumalabas na mabahong amoy sa puwerta nyo, kagaya ng mga discharge or tubig, no? Number 10, yung pag-ihi ng masakit, sobrang masakit pag umihi. Number 11, kapag ikaw ay kinukumbulsyon. Number 12, once na mabagal o hindi mo maramdaman yung galaw ng bata sa loob ng tiyan mo, sa loob po ng 12 oras. So mga mami, kung may naranasan man po kayo doon sa mga nabanggit ko kanina, please lang po wag po ninyong ipagwalang bahala. Once na maranasan nyo po doon, alin man po sa mga yon, kinakailangan po na makapagpa-check up po kayo agad sa kung saan man pong malapit na ospital or health center sa inyo, nang sa ganun po ay ma-examine po kayo ng inyong doktor. So yun lang po, sana po napulutan ninyo ng aral at maging aware po kayo sa mga nangyayari po sa inyong pagbubuntis. Yun lang po, God bless!